Magluto ako, guys, ng isda na maliit. Ito po ang paborito ni Ayten, guys, maliit na isda. Ang paksiwan ko siya, guys. Namiss ko kasi, guys, ang isda na maliit, guys. Namiss ko sa Pilipinas, guys, ang anong tawag yun, ang maliit na isda. Nakalimutan kong pangalan, guys. Ang ginagawang kilawin, kilaw. Yan ang namiss ko, guys. Tapos, nagpunta kami sa ngayon ay market day. Wala akong may nakitang isdang malaki, guys. Ang nakita ko lahat maliit. <laughs> Ganyan, guys. May paborito yan ni Ayten, guys. May lutuan ko siya ng ano, ng prito. Kasi kinakain ni Ayten ang mga ano, guys, ang ulo ng isda, guys. Kasi walang <laughs> tinik. Ito na pong isda, guys. Ginlagyan ko na ito, guys, ng asin. Ilatag na natin, guys. Ito ang aking paborito, guys. Namiss ko kasi. At tapos may gin-iwan ako, guys. Gawin kong bukas ng kilawin, guys. <laughs> Lagyan natin ng ano, guys, ng luya dito, guys. Ilatag natin ang luya. Yan. Gusto ko may medyo may sabaw-sabaw na paksiw, guys. Sarap. Ang maano lang sa paksiw, guys, hindi maubos. Pwede maprito, guys. Ang sarap yan. Kay Selim at kay Ayten, iprito ko, guys. Ang sa akin, ito ay isda na paksiw. Ang sarap nito, guys. Yan, ito na po ang aking kusinera, ang aking helper. Lagyan natin onion dito sa taas. Yan ang masarap.
Nasıl?
Ikat na na, ma'am.
Just a minute. I'm scared.
Yan, mabulig na si Ayten. Maluto siya daw ng paksiw na isda. Evet. Maluto na si madam. Paborito yan ni Ayten ang isda na maliit, guys. Bakit ngayon mo sa ano, sa market day nila walang isdang malaki? Maliit lahat. Bakit kaya? Kasi Ramadan. Baka nagtulog ang nagtitinda, guys. Eh, amo na ga, oh.
Look at this one. Oh.
Amo na, oh.
My eyes.
Hindi ba naman, no?
It's Olivia. You're so bored.
Suka.
No, it's just
Lagyan natin ng black pepper. Mabulig na gid si Ayten. Gusto na magluto.
Ay.
Mom? What is this? Oh, wait, wait.
Lagyan natin ng konting tubig.
My what? Konting tubig, guys.
Lagyan ko siya ng sili, guys. May naiwan na sili. Lagyan natin ang ating paksiw, guys. <laughs> May nakita ko sa ref. Nalinis ko na ang aking mga gulay. Ilagay na natin ngayon sa ating ref. Magpaksiw muna tayo ng isda. Takpan ko na, guys. Ang anak ko, ato na doon sa ano, sa salon, sa salas. Siya ay nagbabakyum, guys. Naglilinis ng bahay. Naglilinis ang ating Ayten. Yan ang ating isda. Yan. Nagkukulo na ang ating ano, guys, ang ating paksiw na isda. Masarap, guys, ang ano, ang vinegar na ano, red vinegar. Yung bili ni Celine sa online, ang sarap. Yummy. Yan, guys, ganito ba kayo mag ano, guys, magluto ng paksiw, guys? Ano atin? Yan, ito na po ang ating paksiw na isda, guys. Ang sarap. Gusto ni Ayten, guys, ay sa paksiw ay may kunting sabaw kasi ginagalagayan niya sa kanin, guys. Yan ang ating paksiw na maliit na isda. Namiss ko na kasi, guys, ang anong tawag yun sa Pilipinas ng maliit na isda na ginagawang kinilaw, guys. Tapos galagay kayo, guys, sa paksiw nyo ng ano, guys, ng oil. Ako guys, galagay ako ng oil, magpaksiw ako, guys. Sarap yan, guys. Yan ang ating paksiw na isda. Dito na naman si Madam, tapos na siya naglinis ng ano, ng aming salon. Siya ay nag-vacuum. Yan ang ating paksiw na isda. Gutom na daw si ano, si Ayten. Kasi tapos na siya daw ng ano, ng paglilinis sa aming salon. Yan po ay luto na po yan ang aking paksiw, guys. May konting sabaw, gusto kasi ni Ayten. Ayten, yan ang ulam ni Ayten. Isda na maliit. <laughs> Kaon na si Ayten sang isda. Hasta na iya ulo, ginakaon na ni Ayten.